Bye, Philippines! Ay, dito lang pala ako sa Bicol. Akala ko magta-travel ako. May dala pa naman ako ng traveling bag. Yung may guyod-guyod pa si nana mo, arte-arte. Magsimula lang naman sa The Marison Hotel. Guys, samahan niyo ako. Tingnan natin ang loob ng The Marison Hotel. Ang ganda ng design. Interior design dito, ang ganda talaga. Magaling ang interior designer. Tingnan natin, nakaka-amaze. Grabe. Yung letrang M, yun ang highlights. Marison. Tingnan natin yung wall. May mga nakasulat, travel, eat, and relax. The Marison Hotel. Ayan. Kung gusto niyo mag-breakfast, maraming pagpipilian, bread and pastries that Filipinos love. Ayan, ako kasi sawa na ako sa malunggay pandesal. Nag-breakfast na ako ng salad, lalo na yung black olives, my favorite. Naku, si nana mo kumakain sa Marison Hotel. Oh, pakanta-kanta pa yan. Arte-arte talaga nana, feelingera. After my breakfast, punta na ako doon. Okay, push. Ayan. You're only one sim away from a good mood. Ayan, may letrang M na naman. Labas na ako. Naglakad-lakad na si nana mo. Ayan. Umikot-ikot pa, pilingera talaga. Nagpa-picture yung video pala. Ito yung nagustuhan ko sa The Marison Hotel. Yan, paggabi, ang ganda. Napakalaking letrang M. Marison. Thank you, The Marison Hotel.